Uy, magandang umaga mga idol. Ito yung aking menu ngayon, ngayong tanghalian namin. Yan yung AtayBalunan ng manok. Tapos syempre, adobo ko yan, lalahukan ko ng patatas. From Baguio, bigay sa akin ng kumpare ko si paring Arnel Casaw. Ayan, oh, salamat pare. Kumpleto ng sangkap niyan. Sibuyas, bawang, laurel, and paminta. Nilalagyan ko ng kaunting laurel yan kasi yan yung pantanggal amoy, lansa, kumbaga lansa. Ayun mga lods. Yun. Yan ang aming ulam ngayong tanghali. Alam nyo mga idol, ito share ko lang sa inyo. Yung patatas na yan, pag ako eh naglalahok sa anuman, adobo man o kahit ano, piniprito ko muna yan. Kaya ang hiwa ko niyan, mga idol, palapad. Piniprito ko muna yan. Tapos, pagluto na yung aking adobo, saka ko siya nilalagay. Ayan na mga idol, oh. Yan na, malapit na siyang maluto. Nilagay ko na yung patatas kong ipinirito kanina. Yan ang bersyon ko naman ng aking adobong AtayBalunan ng manok. Tapos mga lods, share ko lang sa inyo. Ako kasi, sa rami ng aking alagang pusa, tapos may aso, bumibili ako ng sarili nilang bigas. Alam niyo yung bigas na to? Itong bigas na to, 40 pesos yan. Oo, as in 40 pesos yan. Yan, yan. Share ko lang mga lods kasi hindi pwedeng isama namin sa konsumo namin sa bigas kasi masyadong magiging mabilis ang ubos ng aming stock na para sa amin. Kaya binibili ko sila ng mas mura-mura. Ayan. Isipin nyo, 40 pesos. Yan po yung pagkakanin niya, mga lods. Eto na mga idol, yung aking finishing product ng adobong AtayBalunan ng manok with patatas from Baguio. Okay, maraming maraming salamat. Okay mga lods, magandang umaga. Ito, ayos na yung nakaraos na naman ako pagluluto para sa tanghalian namin. Salamat, salamat, salamat.